Imong bunga kami ti sabunganay. I mean, so da nga Tagalog, madi da ikkaten di kastoy nga ni. Adi kastoy ti sabunganay ni. Ay, uri ka di dati wana. Adi kasla lollipop, no inikat mo ajay dapat maikat ti kastoy pay. Di ba? Sitayo nga kailokanuan ikat ang daytoy kastoy. Madi daytoy. Atoy lang. Sa puso ng saging. Yan. Hindi yan sinasama.
Bulaklak to, dito, ano, bulaklak ng puso ng saging.
Oh, di sige. <laughs> Okay. Agluto tayo tatta ti kwa.
Kuha.
Ah, diniguan nga bildat. <laughs>
Bildat.
Bildat tawag sa Ilocano. Tahong.
Tahong!
Oo nga, bilda. Ano bilda? Bilda, bildat. Hmm. Tapos diniguan, kabsat, mga tropa. Ikkan tayo ti estoy sabong ti uh, puso ng saging.
Puso ng saging.
Ay, ado, ado, ado na yung bungaan mi. Bugwam tungod dahil ito damdama ha. Okay.
Ya, pa nga eh.
Hmm. Ha?
Hmm. Bakit utos ka ng utos, ha?
<laughs>
Hmm.
Ano tayo, regana ko na giluto.
Okay.
Ado, dati,
Taka na. Hmm. Gasam na, garod.
ang garo.
Oh!
Ayan, siya man dita. Ah.
Ganyan. Hindi utos ng utos, ha? Ikaw yung <laughs> maggagawa.
Yan pa, nakapending yung project ko para bukas.
Hmm. Busy yan, busy. Ayan na, ang gagamitin niyang poste.
Bago pakinabangan natin yung bawat oras para sa nalalabing araw ng
Ano bang sinasabi mo, gago ka? Kung ano yung sinasabi?
di ba? Para pagbal para pagbalik natin eh may maayos tayong ano, bahay na dadatnan.
Ano sinasabi mo?
Invited kayo, mag-inom tayo.
Ne?
Magluluto tayo ng tahong tsaka suso. Ito yun.
Ayan na, J. Bildat mo.
Oh. Ti awag mi kadato iti Ilocano.
Ayan.
Ah, uh, bisikol.
Sabi mo, bildat.
Ato iti bildat. Tahong.
Ah.
Oh. Ay mas ito eh, kakabsat, mga tropa, masasarap to. Lalo dahil din eh. Adi sinisig na dahito, nagsisig ang terapi eh. Na naimasan di bisita mi nga taga Angeles, Pampanga.
<laughs>
Inibos na, kabsat.
Sika, ikaw umubos.
Hmm.
Ay, nambintang pa siya.
Ah, iluto ka iti sa bawan tayo di kagudwana. Tapos ilimong ko di kagudwana, ano bigat manen.
Hmm. Yan ang tunay na lalaki. Naghuhugas ng tahong.
Hmm.
Diba, no?
Yes, of course.
So ka man.
Hmm.
Of course. Oh, bakit?
Alak lang nga di may isang kaldero. Pangayakarak.
Ang karak-karak.
Pangayakarak eh.
Pakalaki naman pinaglagyan mo na to, suso.
Makuha nga si makuha nga kuha nasiyaat nga labaan nyo. Ay, labaan kami.
Sasabunin mo.
Hmm. Muna. Ang kanang mamilo. Ngam dagitoy naugasan dagin.
Ne, muna, mamitlo agad.
Ang ganang mamilo, ang ganang mamilo.
<laughs> Ah, ingana.
Ngam dagitoy naugasan dagitoy yun, hindi naggatang kami. Ngam ulit-ulit lang.
Wala na siyang dumi, no? Tinanggal-tanggal na nila yung parang damo-damo sa gilid.
Ulit-ulit lang. Daytoy, sayang daytoy.
Mm. Pan...
Isi isibog mo.
Eh, lalanggamin yung halaman natin.
Isibog mo dita. Pati din ti karuba na eh.
Mm.
Kaya di taga sibog di mas makita si karkaruba dito ita awanda. Hmm.
Kasi babakuran mo na, hindi mo na masisibugan.
Ay, eh, pugsupugsipan natin. Okay. May kadwa nga kwa.
Datlo talaga.
Hmm. Naimas ko na to, sinabawan na. Hmm, kita makita yung kat nagdi na di danuman.
Malinaw na.
Hmm.
Wow.
Minsan pa, no perpirme.
Pirpirmi nga.
Hmm, dito mo bangit. Ito hindi mas masitas mo.
<laughs>
Hmm. Sibog mo. Ay, nag-welding ak ti poste.
Hmm.
Dito ti poste mabigat.
Yan, minelding niya. Yan daw, minelding niya, katropa. Hmm.
Oh. Last.
Mamitlo.
Kami ilo na ito eh. Sa ganam di daw na eh.
<laughs>
Hmm.
Kahanger mo pa yan.
Basta. Ngam.
Hmm.
Ayan. Sibog ko pa ulit.
Lunod na. Diniligan ko na kanina yan, nilunod mo na.